Ayun po, tayo po'y naarito na ngayon sa bukid. Oh. At tayo ho ay may pungos na yung pa-order po natin. Singkang, singkang, oh, yan. Oh. Naglalanding yung uwak, oh. Ang natitira pa po nating i-harvest makapal ay singkang. Itong singkang dito, wala pa siyang bawas. Yan, wala pa po itong bawas. Isa, dalawa, tatlo. Apat pa po pala yung walang bawas na singkang. Yan, oh. Apat. Yan. Mahamog pa. Sa pechay. Ayun na lang ho. Ito po yung marami yung bawas na eh. Makapal pa rin ang mustasa. Oho. Ito, ubos na dito yung isa. Tapos po pagka ubos natin ng ang pamalit na po natin ng pechay, yan po yung mga may bawas na po yan ay. Ito na ho, yung kasunod pala. Yan, dito na na. Garni na ho kang lalaki. Yung pansunod natin parang pwede na rin pala oh. Yan. Pagkaubos po noon. Tapos ito pa yung mga ano natin. Mga pechay po na pangsunod natin, no. Meron pa po doon yung pala. Yun, ito ho ang pangsunod nating pechay. Hanggang doon po. Ilang plat pa naman po yan, oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Siyam pa po. Siyam na plat. Ayun pa pala, pang 10. Aray, oh. Yan. Pang 10 natin. Tapos sa mustasa po, aray lahat ay mustasa, oh. Hanggang doon sa dulo.
Ari po yan, mustasa pa rin, oh. Yan. May nalubo na agad ah. Yan na po yung mga kasunod nating i-harvest. Oh, yung banda dyan. Tapos po, ito na rin po naman yung kasunod naman nila. Oh, yung batch by batch nila. Oh. Ito yung mas day old pa lang. Hindi ko na rin yung matandaan kung ilang araw na yan. Oh. Siguro po 7 days old na siya. Oh. Yan. Yun na po ang ating ginagawa. Step by step. Huwag lang darating yung mga mapanganib ng mga maninira po. Oh, yung mga uhod na malulupit tanggalin. Oh, at saka yung mga manlilipad. Yun lang po ang magpapahinto sa atin ng pagtanim. Pagka yung sobrang hindi na natin masugpo na mga maninira yung dumali. Oh, yun po naman kung magpapalipasin natin para magsilayasan yung maninira para makatanim po uli ng bago. Basta po't kung sakaling mga walang maninirang dumating dito ay ano po, patuloy pa rin ang tanim. Lilinisin na po natin itong mga naubos. Oh. Ayun po, tuloy-tuloy na po tayo. Diretso na ho.
Tinatanggal po natin yung ibang ano. Ganon din po naman. Yung po iba pinapakain natin sa baboy. Yung iba po yung halos sobra na eh. Sobrang dami. Ya, tayo po ganito. Nagpalit ho tayo ng cutter eh, baka mahiwa ng isa. Tayo po'y diretso na ngayon. Mamaya po pagkahatid natin ito, ito po may mga kasamahan pa. Isang bundle na ganito, tapos ay meron pa yung mga tingi. Tapos may sibuyas.
Tapos po mamaya, yung maramihang pa-order sa atin, itatanong na natin, no, kung tuloy na yung kuha. Kung ilan. Sa biyahero po naman tayo mamaya magtatanong. Pag uwi po natin, kung ilan yung kanilang ipapaharvest po. Exercise na rin po natin na rin ah. Oh. Magang maga oh. Yeah. Exercise na rin. Laki nito oh. Laki. Medyo papaigahin lang po natin ng kaunti yan. Kakatuwa. Oh. Yan. Oh. Halos isang bundle na po yan. Magpepechay tayo at mustasa.